Nyo ba guys, may na-discover na naman ako. Sisig na masarap at sulit at patok sa masa, kaya naman dinadayo sila at pinipilahan. By the way guys, nandito nga pala ako sa P. Tuazon, corner 12 Avenue, Cubao City. At para tikman ang nagte-trending nilang sisig. At masyado ako na-curious dito. At dito yung matatagpuan sa Inagashi Sizzling Station. Kaya tara, ipo-check na natin yan. Parang excited na ako matikman yung sisig nila. La, grabe, legit nga, kaka-open pa lang nila eh bay, marami na agad silang customer. At yan ang kanilang mga menu, sobrang daming pagpipilian. Meron silang sizzling tapa, sizzling tofu, pork chop, chicken fillet, fish fillet, marami pang iba. At yan, bali naka-order na tayo at hinahanda lang ni ate yung order natin. At open sila ng Lunes hanggang Sabado. Bukas sila ng alas 5 ng hapon hanggang alas 2 ng madaling araw. Nyo ba masyado akong na-amaze sa kanila? Kasi ba naman napag-alaman ko sa mismong may-ari, abay nakakaubos pala sila ng 50 kilos na sisig sa isang araw. Sa egg naman, nakaka-12 silang tray sa isang araw. Bigas naman eh, nakakadalawang bultong bigas sila sa isang araw. Grabe yun. Imagine guys ha, half day pa lang yun. Paano pag whole day pa sila? At literal na sa kalye lang sila nagluluto. At pati ang mga customer nila eh sa kalye lang din kumakain.
Kaya ang in-order ko nga pala, ang bestseller nila, ang pork sisig.
Pre, yan ang ating target eh. Yan ang ating dinayo eh. Masyado akong naelib sa kanila. Paano ba naman, napakalinis nila mag-prepare ng food.
Kita nyo naman si ma'am mag-prepare ng food, naka-gloves pa, ganun sana.
Nice move! Inagashi Sisig Station! Finally, eto na yung ating order. Grabe, napaka-solid. Ang dami. Bigla ko tuloy naisip yung sinabi ng mismong may-ari. Kadalasan daw, kapag may umorder daw ng isang sisig sa kanila, eh dalawang tao daw ang kumakain. Abay sa dami nito, kahit apat pwedeng kumain. O siya siya, food check na natin yan. Yan, syempre, para sa inyo yung una kong subo. Okay. First bite. Ooh. Init-init pa pero masarap siya. Nakita nyo naman, di pa ako naglagay ng kalamansi at toyo dyan, pero goods na. At check naman natin yung may toyo at saka kalamansi. At yan, hahalu-haluin ko muna yan. 125 pesos nga pala yung isang order nila, ang sizzling sisig nila. At para sa akin, yung lasa naman ng sisig nila, eh masarap. Sulit na, not bad sa 125. Best part naman eh, yung may malutong at may taba. At in fairness ha, kahit wala pang timpla yung sisig nila, abay goods na at quality. Sobrang solid.
At syempre, yung pinaka-highlights at yung nagustuhan ko dito,
yung experience na kumakain ng sizzling sa kalye.
Sobrang goods no.
In fairness naman, sobrang presko at hindi pa mausok sa kalye. Ito pa yung malupit. Ang babait din ng staff nila at ng mismong may-ari. Kaya naman pala dinadayo at pinipilahan sila. Yan, bali kasama ko nga pala si Commander. Ipupo-check din niya. Kasi masarap at panalo ang lasa.
Kaya itatry din daw niya.
Yan, nag-thumbs up si Commander. Masarap daw.
Grabe guys, legit nga. Palalaging sold out yung sisig nila at ang iba pang mga paninda nila. Kasi masasarap talaga at bukod doon, affordable din yung mga price nila. Abay pangmasa talaga. Oh guys, oh. Ubos oh, legit. Para sa inyo ang huli kong subo. Boom! Busog. Yun guys, arat na. Check out nyo na dito sa Inagasi Sizzling Station. At sobrang dali lang nilang makita kasi along highway lang siya. At located po sila sa P. Tuazon, corner 12 Avenue, Cubao, Quezon City. Tapat lang siya ng Ali Mall Cubao. At nasa gilid lang ng Metrobank kaya sobrang dali lang niyang makita. Siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Aky Cabuhat, peace out. All good, gang gang. Sheesh! See you sa next vlog!